Hello guys, good morning. So dahil po sa napansin natin na medyo basa po yung tae nila guys, kaunti lang yung pinakain natin sa kanila ngayong umaga. At naglagay na tayo ng saging. Yung kwan nito guys, yung saba. Ay mas maganda siya para tumigas yung tae nila. Nasobrahan ko kasi sa pagpakain sa kanila. Kasi may mga pinuntahan ako. Tinambakan ko lang sila ng pagkain. Kaya yan, naging cause ng kanilang pagtatay guys. So mabilis lang naman yung solusyon doon. Uh, kaunti-kaunti lang pakain po muna natin. And then try natin na ito munang gamot natin sa kanila. So huwag tayo maglagay kaagad ng ano, injectable. Kasi hanggat kaya pa natin na solusyonan guys ng mga natural na paggagamot sa kanila, mas okay siya, ano. Kasi sobrang harmful din po sa kalusugan ng nating mga consumer later on kapag palagi po tayong gumagamit ng mga antibiotics. So <clears throat> ginagawan po natin ng paraan na hanggat kaya nating iwasan na magturok po sa kanila ay iiwasan po natin guys. <clears throat> Yun nga lang, kailangan mo pag-aralan kung paano ang gagawin guys, lalo na sa pagtatay, kasi kapag masobrahan nila magtae guys, uh, nagiging cause din po siya ng mortality sa mga alaga natin. So observe natin ito guys. Mamayang tanghali kaunti ulit papakain natin sa kanila hanggang sa maging okay na po yung, yung tae po ng mga alaga natin. So yan, patuloy ko lang pong i-share po yung ginagawa po natin dito sa ating munting babuyan guys. Ano? <clears throat> Although may mga pagsubok, kaya doon din tayo natututo doon sa mga nararanasan natin. And gusto kong i-share din sa inyo para may matutunan po kayo kung gusto niyo pong i-apply, maganda din po siya. Pero depende po sa inyo kung oh, gusto niyo pong gawin din po. Pero yung saging po, effective po talaga yan sa pagtatay. And kita nyo naman, gustong gusto nila guys. And thank you for watching guys.